Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Kinaaaliwan ngayon sa social media ang pag-anunsyo ng nagwagi sa SK Kagawad sa isang barangay sa Koronadal City, South Cotabato. Parehong 272 votes kasi ang nakuha ng dalawang SK Kagawad candidate na sina Christine May Endaya at Ivan James Centenniales sa Barangay Caloocan. At dahil tabla ang resulta, mababatid lamang ang makakakuha ng huling pwesto sa SK Kagawad sa pamamagitan ng toss coin. Sa video na kuha ni Jenny Rowe Alfonga, kitang magkahawak ng kamay ang dalawang kandidato na tila hango sa announcement ng Miss Universe.
Miss Endaya
and this is
Miss Centenniales.
Si Endaya ang head habang si Centenniales ang tail. Sa huli, nakuha ni Centenniales ang huling pwesto na animoy nagwagi sa beauty contest. Ilan pang tablang resulta ang naganap sa ibang panig ng bansa matapos ang barangay at SK elections kahapon, gaya sa pagka-chairman sa Barangay Rosario Heights sa Cotabato City, SK chairmanship sa Barangay 7 Casiguran Aurora, sa Barangay San Jose Pasig City, sa Cavite City na pare-parehong pinagdesisyonan ng toss coin. Ayon sa Comelec, alinsunod sa batas ang toss coin kapag nagkaroon ng tabla sa botohan. Bahagyang bumaba ang outstanding debt o pagkakautang ng gobyerno ng Pilipinas sa 14.27 trillion pesos sa pagtatapos ng Setyembre. Mas mababa ito ng 80.9 billion pesos o 0.6% kumpara sa 14.35 trillion pesos noong Agosto. Ayon sa Bureau of Treasury, maiuugnay ang pagbaba ng utang sa net repayments o malaking halagang ibinayad ng pamahalaan sa domestic at external obligations ng nasabing buwan. Naitala ang domestic debt nitong Setyembre sa 9.73 trillion pesos habang nasa 4.63 trillion pesos naman ang external debt, bunsod ng kaaya-ayang third currency fluctuations at malaking halaga na ibinayad sa foreign loans. Bibisita sa Pilipinas si Japanese Prime Minister Fumio Kishida sa November 3 at 4. Ayon sa anunsyo ng Presidential Communications Office o PCO ngayong araw, opisyal na sasalubungin ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa Malacañang si Kishida sa November 3 kung saan magkakaroon ng isang bilateral meeting upang pag-usapan ang ilang aspeto tulad ng politikal, seguridad, ekonomiya at development cooperation.
Kasama rin sa inaasahang mapag-uusapan ay ang people-to-people ties. Magpapalitan din ng pananaw ang dalawang leader tungkol sa regional at international issues kasabay ng pagpapaigting ng magandang ugnayan sa pagitan ng Pilipinas at Japan na iniangat sa isang strategic partnership noong 2011. Pebrero nitong taon nang unang bumisita si Pangulong Marcos sa Japan at nakipagpulong kay Kishida. Nakapagtamo ito ng $13 billion worth of investment pledges mula sa nasabing pagbisita. Inabisuhan ng Department of Health o DOH ang publiko na iwasang magdala ng bata sa pagbisita sa sementeryo dahil sa banta ng sakit at overcrowding ngayong undas. Sa press release ng DOH kahapon mula kay Health Secretary Teodoro Herbosa, pinunto nito na iwasang dalhin ng mga batang may mahihinang immune system na maaaring makakuha ng nakahahawang sakit bunsod ng inaasahang dagsa ng tao bukas November 1 hanggang sa susunod na araw. Dagdag pa rito ang posibleng mainit na klima at biglaang buhos ng ulan bukas na maaaring magdulot ng sakit sa mga bata lalo't hindi pa tapos ang banta ng COVID-19 sa bansa. Para sa mga nagpaplanong bumisita sa sementeryo, nag-abiso rin ng kagawaran at tiyaking may dalang sapat na inumin at pagkaing hindi mabilis mapanis para masiguro ang kaligtasan at maging matiwasay ang undas ngayong taon. Para sa Kidlat News Update, Renzo Lenon, nag-uulat.
Atin niyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama niyo sa bawat pagputok ng balita.